Naniniwala si Senator Panfilo Ping Lacson na may nangyayari na sabwatan sa pagitan ng ilang mga mambabatas at opisyal ng Department of Public Works and Highways. Sa naging privilege speech ng senador ay tinanong niya, eto tinanong siya ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ukol naman sa ibinunyag ng Kamara de Representantes na ang mga natukoy na ghost projects sa Bulacan ay nakapaloob sa National Expenditure Program at hindi nagmula sa insertions ng mga mambabatas. Katwiran ni Villanueva, kung ganito ang lumalabas na impormasyon ay posible bang uh, sa submission ng National Expenditure Program ay ilan sa mga pet projects ng mga mambabatas ay bahagi ng executive budget at hindi na ikinukonsidera kung sinong kongresista o senador ang proponent. Sagot tuloy ni Senator Lacson, nangyari na ito sa mga nakalipas na budget ng ating bansa. Sa katunayan anya ay sa proseso pa lamang ng paghahanda sa nilalaman ng National Expenditure Program bawat taon ay kinakausap na ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways ang mga kongresista ukol sa kanilang nais na proyekto sa naturang mga uh, lugar at uh, yan ay pinapasok nila sa uh, proyekto upang uh, kalaunan ay maging bahagi ng National Expenditure Program na ipapasa naman sa Pangulo na siya rin namang ipapasa ng Pangulo sa Kongreso upang kanila itong pag-aralan. Sa ganitong paraan, makikita niya na may sabwatan sa pagitan ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga mambabatas. Narito ang bahagi ng pagtatanong ni Senator Villanueva kay Senator Panfilo Ping Lacson.
Is it possible that in the submission of the <laughs> National Expenditure Program, some of the pet projects of legislators will also be part of the N E P, that it's, it's already there, and therefore you cannot say it's just a executive uh, budget and therefore wala na sila, excluded na? Question, Mister President.
It is already happening actually, Mister President. You know, I, I talked to uh, one uh, official from the D P W H. Nilalako na nila yan eh. Sa N E P pa lang, preparation ng N E P, nag-o-offer na sila sa mga legislators, o magpasok na kayo rito. So it takes two to tango.
Bahagi yan mga kabombo ng pagtatanong ni Senator Villanueva kay Senator Panfilo Lacson at inalimbawa rin ni Lacson ang ilang sitwasyon na umano'y nangyayari uh, kagaya ng uh, uh, nangyari nga dito kay Senator uh, Senate Minority Leader Tito Sotto. Uh, pagkukwento ng uh, mambabatas, isang undersecretary ng Department of Public Works and Highways ang tumawag doon sa staff ni Sotto na magpasok siya ng mga priority projects na maaaring hingan ng pondo, bagay na hindi naman umano ginawa ng senador. Giit ni Lacson, kung hindi bibigay ang mga mambabatas sa mga alok ng mga taga Department of Public Works and Highways ay tiyak na wala naman talagang mangyayaring sabwatan. Narito pa ang patuloy na pagtatanong ni Senator Joel Villanueva kay Senator Panfilo Lacson.
And, and how do we prevent that, Mister President?
Eh, well, nag- nangyari kay mino- minority leader, distinguished minority leader, he confided to me, somebody from the D P W H, a, an undersecretary, called him up or his staff, ano, nag-o-offer, sabi niya, mag, sabi mo kay Tito Sen, magpasok na siya sa N E P. Now, if we don't dan- dance the tango with the other party, hindi mangyayari, Mister President.
Bahagi yan, mga kabombo, ng uh, paglalahad hinggil doon sa mga tangka na pakikipagsabuatan ng ilang uh, opisyal ng Department of Public Works and Highways sa mga mambabatas.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.